Ni Minyong Cervantes. Yan. Yan. Sa gitara po. I'm the original member and one of the founding member of Siakol.
Alvin Palomo po sa gitara.
New member.
REPAKOL. Zakal Kasid po, drums. Late, late.
Late guitarist.
Noel Palomo po, Siakol, since 1994.
Wilbert Jimenez po, guitarist sa REPAKOL.
Matt sa drums, REPAKOL.
Okay, second question. Noong December, nag-announce kayo ng mga cities na pupuntahan niyo. May mga nadagdag ba na sa tour, sa US tour niyo ngayong
May nadagdag ba, Chris? Ha? Bali na wala po yung Canada.
Okay.
Nabawasan pala. Ayan.
Oo.
US tour na lang po ito.
Tuloy na ang alis niyo kailan sa?
Sa April 16?
Oo.
April 16 po.
Okay. Okay.
2027. Hindi, joke lang. 2024.
Grabe. Sino ba? Next? Sino ba?
Hingi lang kami ng update kasi yung last press con ninyo, natalakay natin yung issue sa name ng Siakol na nagbago kayo ngayon as REPAKOL na. Ano na po yung update doon?
Ongoing pa po yung usapin tungkol sa legal owners ng IPO. Bali, hinihintay na lang yung final decision. Nagkaroon na po ng mga hearing, tapos final decision na. Hopefully, dumating na siya agad.
So nilalaban ba na?
So ongoing pa. So next, mag-question.
Actually, itong March na sana eh. Pero, hindi ko lang alam, malapit na. Waiting lang kami. Opo.
Ang ibig sabihin po ba, no, kung kayo ang manalo, babalik kayo sa pangalan na Siakol?
Hindi pa po ba, under process pa po yung pinag-uusapan pa po kung anong pwede namin gamitin or ano. Ang mahalaga eh, hindi po makuha namin yung para sa amin na tamang legal ano, anong tawag doon?
Right.
Legal rights yan. Oh.
Ayan, John Fontanilla from Barangay LS and PMPC. Ang question ko lang, wala bang problema? Like for example, nami-mention nyo pa rin o ginagamit nyo yung Siakol?
Wala naman po problema kasi yung composer po at saka may-ari naman po ng Siakol, hindi si Noel Palomo.
So yung hindi lang gamitin, hindi pwede lang gamitin yung name na sa may case, may kaso pa. Parang gano'n.
Kasi ginagamit po namin kasi si Noel po may hawak ng page eh, saka siya yung may rights na gamitin yun. Saka siya nag-compose ng lahat ng songs. Kaya gano'n, gano'n po.
Hindi, kahit sa ano yung sa may, yung palabas na ano, magpakailanman, no? Nandun naman po eh, yung, nandun din kasama namin yung gumamit. Sinabi ko naman na ako yung tropa namin siya ako bago ako gamitin sa banda.
Thank you.
Any other?
Any more, Cesar?
Sir, in terms of the copyright of the songs, nasa record label pa rin po ba siya or nasa inyo na po?
Sa akin pa rin po. Lahat po ng kanta ng Siakol, sa akin po yan.
Nai-release na po siya from the record label.
Opo, opo. Lahat po ng kanta namin nasa Alpha Records at sa Synergy.
Now that we are in the digital age po, nagkakaroon po kayo ng ano, nagge-generate po yung income, may nagkukuha po kayo from the royalties from Spotify and YouTube.
Meron po. Opo, sa bilang composer ako po nakakuha ko.
May coordination din po kayo sa FILSCAP.
Opo, opo.
Tapos, nakilala po kasi yung Siakol sa mga songs na marami po kayo napasikat eh. Hindi lang, yung iba kasing banda, na sumisikat sila because of the love songs. Pero yung Siakol kasi, yung mga songs with even the advocacy songs, kumakalat, sumisikat din. Yung Ituloy Mo Lang, yung Gawing Langit ang Mundo. Kasi kayo yung may ganun na ano eh, power sa mga advocacy songs na napapasikat, hindi lang love songs. Sa mga nagko-compose po ba kayo right now na ganun din yung team? Tapos kung ano yung mga current situation sa bansa natin?
Halos ganun pa rin po. Doon pa rin kami nakapokus sa mga, yung may kabuluhan.
Actually, meron na kaming nagawang mga bagong songs na record na yun, hintayin niyo po yung ano yun, yung pag-release.
So ilalabas na.
May apat na songs na po na i-record.
Last question na lang po. Yung difference po ng music industry before sa ngayon, kung i-compare ninyo that we are living in the digital age, na yung dati po isang album pero hindi lahat na i-release sa single.
Sa Repakol na gagamitin nila doon sa mga song.
Ngayon po, ano po ang insight nyo po dito ngayon na we are in the digital age tapos lahat po ng song na inire-release nagiging single?
Single.
Mas nakakatuwa kasi napapagbigyan lahat ng mga artist. Kahit isang kanta lang, dati kasi maramihan, pagpipilian mo. Katulad namin dati, ang isang album namin, 12 kanta. Kailangan, dun sa 12 kanta na yun, pagpipilian pa yun. Ngayon talagang salan-sala na. Kumbaga, isa lang, ayos na. Ganun.
Pero gusto ng mga bago ngayon, mag-album pa rin, di ba?
Oo, yun, iba pa rin yung halaga ng ano eh.
Physical.
May CD, kaya mapalad kami at inabot namin yung ganong stage.
Wala na, wala na. Pero sayang pa rin yung mga ano.
Sayang, oo.
May collections po kayo buo.
<laughs> Dami ng kanta, tapos ilan ang lalabas.
Yung mga CDs po, nakikip niya pa po siya. Even the first album that you released, cassette tapes ba?
Oo, naitatago pa namin, nasa wall namin yun. Lalo na yung mga plaque.
Sir, na-mention niyo na may mga new materials kayo. Ikakantahin niyo ba sa concert niyo sa US?
Pwede po, pwede, pwede.
Pwede nang kantahin siya?
Yung mga na-record namin, eh, katulad ng ginagawa ng ibang artist na nire-record din nila yung mga dati nilang songs. Ganun din ang ginagawa namin. Bali, may the best of the best at saka mga bago. Yan.
Okay, thank you.
Any more question? Eric? Itong fan ng
Alpha Records pa lang yun, ginagawa na siya. Anyway, ang tanong ko lang is, syempre may mga bagong banda and then kayo'y iconic na. Can you mention yung mga bagong banda na talagang dapat susundan? Yung sa dami ng banda ngayon, meron ba kayong paboritong bagong banda? Kung magme-mention kayo. Na pinakikinggan ngayon or current?
Dami, sobrang dami.
Oo, na current. I mean, yung talagang, eto, mahusay ito, para sa inyo.
Sa sobrang dami nila, lahat sila magagaling, kaya ayoko mag-mention. <laughs> To be fair, di ba? Pero talagang halos lahat ng mga bago ngayon, mga gagaling talaga sila.
Meron bang ano, masasabi niyo bang meron difference ngayon yung music, well, na 90s sa 2000? Or ang audience ang nagbago, ang nagbabago?
Audience, nagbago, malaki. Dati kasi walang cellphone, talagang body-body lang yung mga
Saka talaga talaga nakabisyo mga
no, nakabis. No, kasi pag pumunta ka ng concert, talagang punk, mga punk era, talagang iisa yung itsura nila ngayon, iba-iba na eh.
punk, punk.
Ayun. So kung naman sa music, malaki pinagbago kasi yung mga genre ngayon eh, may pagkahalong luma na, gano'n, tapos bago, digital na rin. Pero okay lang kasi kahit papaano yung sa amin eh, naisasama pa rin sa ganitong genre.
Pero yung ano, yung di ba yung fan base nun parang mas solid eh. Kasi noon, talagang susundan ka, wala naman social media noon eh.
Oo.
Talagang susundan ka sa mga gigs mo.
Oo, yun. Isa na rin sila mga magic. Yun ang magic, mga tunay na followers po yun talaga.
Oo. Sa ngayon, oo, sa ngayon kasi parang ang bilis mo magpalit eh, madaling ano.
Oo.
Pero kayo solid pa rin ang fan base, di ba?
Yes, apo. Dati kasi, kung sino lang yung pinapalo nila tagal, doon sila. Ngayon, eh, pwede kang mamili na ano, kahit sino pwede.
Oo. So can you say na parang sa producer na to, can you say, sir, na yung reason na yun, one of the reasons kung bakit talagang kinuha nyo ang REPAKOL, ang Siakol, na magkaroon ng US tour? Meron silang solid na fan base kay Sir Edgar. One of the reasons. Kasi kailangan ganun, di ba? Meron ka ng solid na fan base eh. To get REPAKOL, ano po yung one of the reasons po ba is because of solid po ang fan base nito eh.
To answer that question, based on the marketing side of it, the US, Ang unang napansin ko, because it's not really kilala pa yung pangalan REPAKOL, although it's REPAKOL sa world, parang mga pare-pare ko lang. Kung konti lang naman na-reach out kung ano explanation. That's the reason why I prepared with the help of Mr. Pilar Mateo to put this press con para ma-reach out through you guys' help. It's very, very essential for us as producer and promoter. So with that said, doon sa sinasabi mong Siakol, talagang solid ang pag-Siakol. Pag sinabi mong Siakol, talaga alam nila eh.
Solid.
Nakaraan po ako, nagpunta ako doon sa US. Nung bago mag-pandemic.
Anong year? Anong year?
2019. Bali kasama ko, ako lang mag-isa sa Siakol, tapos kasama ko doon yung ibang banda, sila Buwi ng Parokya, sila Vic ng Bamboo, iba-iba sila Paco ng Intro Boys. Sila po nila, ako lang ano, nagpunta. Pero solid yung ano namin noon, yung tour namin na yun, sold out lahat yun.
Yes. 90s.
90s.
Okay. Here's another question from Glenn.
Hello, good evening. I'm Glenn C. Bonga from Showbiz Bongga. Ayan, congratulations sa REPAKOL kasi hanggang ngayon, kahit mas kilala ng mga tao yung Siakol, pero eto, na-introduce nyo na talaga yung REPAKOL.
Thank you.
Gaano nyo na-miss yung mga ganitong tour? Kasi isa kayo sa mga humahataw noon talaga eh, di ba? Especially yung first album nyo, ano ba, 4 times platinum ba yun? Ano, more than ano?
Five, five.
5 times platinum, o di ba?
Plentiful, yan. Bali, hindi naman namin sobrang namiss kasi meron naman kami pong mga regular gigs, siguro mga about, mas dumami pa po yung gigs namin kaya tuloy-tuloy pa rin yung tugtugan. Siyempre, mas ma-miss namin yung sa abroad, mas lalo na yung mas maganda yung tugtugan doon.
Oh, oo. Yun nga, international kasi, di ba?
Yes.
Oo. Ayun na. Tapos, syempre, paano nyo na i-maintain yung kumbaga, yung lakas nyo pa rin? Paano nyo pa rin yung grupo na ibuo pa rin?
Siguro patuloy lang ang inom ng maintenance. <laughs> Joke lang, joke lang. <laughs>
It comes with the age ba? <laughs>
Hindi, joke lang po, joke lang po. Siguro, ini-enjoy lang namin yung ginagawa namin. Siyempre, nakikita rin namin nila sa mga nanonood sa amin, sa mga pumupunta sa mga concert na tinutugtugan namin, pinupunta namin. At kinukuha pa rin kami uli doon.
Yun nga.
At saka ang isa pa sa maganda doon, mapabata, matanda, kitang-kita namin kung gaano nila kasaulo yung mga kanta. Kaya, oo, nagulat kami.
Yun nga.
Kaya alam lang, kahit maliit, matanda, kahit mga millennials, kabisado nila habang sumasabay sila sa mga tugtog. Yun ang nagpapalakas sa amin. Kaya patuloy pa rin kami.
Isa sa paborito sa mga kumbaga rakrakan sa videoke, yung mga kanta nyo talaga eh.
Yes, opo, opo.
Kaya talaga kahit pati yung mga bata na naririnig nila doon sa mga kumakantang ano eh, di ba? Sa mga matatanda <laughs> kaya.
Siguro sa mga tatay nila, nagagaya nila.
Yan, oo nga. Tapos anong feeling nyo syempre na kumbaga sa kabila ng kasikatan ngayon ng mga K-pop, ng mga P-pop, ng mga grupo, yung banda, kayo, lalo na kayo mga OGs, di ba yung mga OGs kumbaga, di ba? Andyan pa rin, yung hindi kayo nakalimutan ng mga tao.
Ang tanong?
Ayun. Hindi, ang masasabi ko dyan kasi marami nang nagdaan na era sa amin kasi nauso yung mga rap dati, mga panahon ng Salbakuta. Nandiyan pa rin kami.
Sama pa rin tayo.
Oo.
Kumbaga, kasama pa rin kami kung sinong mauso. Yung tuwan-tuwa lang kami kasi kung sino man yung Indian, na isasali kami doon sa
O, tuloy-tuloy, mga festival.
ano ngayon, sa naka-trending ngayon, parang gano'n. Sa mga festival, nandun pa rin kami. Kumbaga, hindi kami nawawala.
Kasama kami ng mga patok na
Yeah. Nasa line-up pa rin kami ng, kunyari kung sino man ang hit ngayon, nandun pa rin, naisasama kami sa line-up nila. Ganon.
And last question ko na lang, nakatulong din ba yung kumbaga, yung mga sikat na mga artista, ginagamit yung mga kanta nyo sa mga mall shows, like si Coco Martin sa mga event niya dati, kinakanta niya tong Pexman eh.
Yes, malaking bagay kasi siyempre Coco Martin yan, tapos iba pang artist na, lalo na si Vice Ganda na sinama sa album niya yung Taas Tama, Ituloy Mo Lang, yan.
tama. Tama. Ay, yun yung title pa ng album.
Yun ang title ng album ni Vice Ganda, at ni Coco Martin. Siyempre, napakalaking bagay po niyan para sa amin.
Thank you and congratulations.
Thank you.